What's up mga kateknisyan? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe nyo guys, masubscribe na kayo. Click ang notification bell button, click yung like, share nyo rin ang mga videos. So guys, magte-tear down tayo ng battery ng Dyson. Yung model number niyan guys ay SV15. So, eto guys, eto. Dyson SB15. Pero, ano to guys eh, sa Dyson B8 yata to. Hindi ko sure guys, pero ito yung titignan nyo guys oh. SB15 yan. Bale, itong battery nito guys ay 25 volts. Ayan, 25.2 volts DC. So 7 cells siya yan guys. Battery pack 7 cells. So kaya nakuha tong 25.2 volts dahil ano to guys, tawag dito, yung pinaka nominal voltage niya to guys. Okay? So kapag ka full charge siya is more than 25 volts guys. Okay? So total niya guys ay kada cells to guys, 3,600 milliamps an hour. Ayan. Tapos 91 watts an hour. Pagka kinombine nyo tong dalawa na to guys, itong volts tsaka itong amps. Ayan, amps an hour. So ito yung kakalabasan dyan. So ayan, at gagawin natin dito guys, diba, bubuksan natin siya, tear down. Pero na tear down ko na siya, nabuksan ko na siya. Kasi napaka hirap niya guys buksan. Kung papakita ko sa inyo guys kung paano siya buksan, tatagal yung video natin. So ayan, nabuksan ko na siya, pero ang ginamit ko dyan guys na pangbukas, itong pick. So ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kailangan nyo 6 na pick. Kailangan nyo ng prying tools. So yung prying tools ko, ayan na ano na siya guys. Ayan o, nabalik ko konti. Ito, nabalik ko konti yan guys oh. Kasi nga mahirap siya guys buksan kapag ka walang pick. So alisin nyo muna rito yung tornilyo. Ito guys. So gamit kayo dyan ng security torque. Ayan. Or Torx na bit. Ayan guys oh. Or pwedeng gamitin nyo ang ito guys, screwdriver. So pasok nyo lang dyan guys. Saktong-sakto yan guys, iikot yan. Ayan oh. So pag naalis nyo na yung Yung screw dito guys, kasi ito guys hindi na gumagana. Ayan o. So gagawin ko dyan ay kukunin ko yung battery at sasabihin ko sa inyo guys kung bakit ko kukunin yung battery. Okay, kasi yung BMS dito sa loob na brick ko guys. Ayan. So ibig sabihin nun ay yung IC niya, tag dito, nag-shutdown yung IC kasi tinanggal ko yung battery nito guys eh. Papakita ko sa inyo mamaya. So pakita ko muna sa inyo kung paano ko siya tinear down. So ito, pinasok muna yun guys dito sa may lock. So pinasok ko siya sa may lock. Ayan. Ito, pinasok ko guys dito sa may kabilang lock. Ayan. Para nakikita nyo kung saan yung mga lock niya guys. Ayan. So ito, ginamit ko pang angat. Pangangat dito para maipasok dito yung pick. Ayan guys. Pagpasok na yung pick sa may lock niya, ayan o, kaganyan guys. Kailangan na kaganyan. So pasok na pasok yan o. Tapos kailangan dito ng pick. Ayan. Kailangan dito ng pick. Ayan. Kailangan dito ng pick guys sa gilid. Ganyan. Wait. So dito yan, yan. Tapos pick ulit dito. Ay, saan ba yung ano? So basta kailangan guys malagyan ng pick yan. Kahit isa. Ayan, nakaganyan. Tapos ito, ang isa na to, nasa yung pick na to, dito rin. Tapos ang matitira na lang dyan guys, ito. So ito, gagamitin nyo rito, pantanggal. So pagka natanggal nyo siya, so kayang pumasok yung kuko nyo. Tapos ito guys, pantanggal dito sa kabila. So ginaganyan nyo lang habang hihilahin nyo to lahat. So pag hila nyo ganyan lahat, ayan, maglalabasan na yung pick. Okay? So pag nakalabas na yung pick, okay na yan. Matatanggal nyo na yan guys. Sorry. Hindi guys, madaling tanggalin kapag mas madali na siyang tanggalin guys kapag ka may nakasuksok na na pick doon sa mga lock niya. Pero kapag walang nakasuksok na pick or wala kayong pangilalagay na pang ano niya, pang lock, anti-lock or pang unlock niya dito sa mismong lock niya guys, mahirap guys alisin. So kaya, ayan. So na-brick ko yung IC. So ngayon hindi na siya nagana.
Kasi kaya ko siya guys na brick, ganito ginawa ko. Inalis ko itong buong board dito sa may mga battery niya. So ngayon ang nangyari, sabi nitong IC, patayin natin yung system. So nag-shutdown siya. So pagbalik ko ng board, so pag ganun ko, hindi na siya nagana. Umiilaw kasi yan dito guys eh. Ito dito na ilaw, tsaka dito. So tiningnan ko naman dito, wala naman akong shorted. Mga yan, ano ko yan guys, ito. Tingnan ko kung shorted. So ang ginagawa ko rito, pagka ganitong may silicone, ang ginagamit ko dyan guys kasi is ito guys, pang test. So tutusukin nyo lang yan guys para malaman nyo. Tignan nyo to, oh, ayan oh. So meron na siyang, may tusok na siya guys. Ayan oh, may tusok na to, may tusok na yon. So ito guys ang ginagamit ko para makita ko agad. Ayan guys oh. So pwede ko siya i-test kahit na may silicone. Kita nyo guys. Ayan oh, pwede mo siya i-test. Ayan guys. So pwede i-test yan. Pero ang mahirap i-test guys yung ganito, maliliit na yung paa. So kaya tinanggal ko yan guys. So sabi ko, ay wala naman akong ano rito, wala namang shorted. Kasi kung may shorted dyan na, may puputok dyan guys or may sunog. Wala naman guys. So nagkamali lang talaga ako ng ginawa ko na dapat di ko na lang siya guys tinanggal. Ayan. <laughs> Di tuloy gumana. Pero may ano siya guys, may charge. So, pakita ko sa inyo guys na may charge siya. Ayan. So ayan guys, oh. 28.4 volts. So may charge yan guys. Full charge nga yan eh. Oh. Almost full charge siya guys. Ayan oh. Diba? So ngayon, alisin ko na yan. So total gain na yan guys. So madali nang baklasin yan kasi may access ka na guys eh. So eto guys, ang gagawin ko dyan, ilalagay ko yan or gagawa ko ng power bank na ganito guys. Tulad sa power bank ko na binili. Total, di ko na rin siya magagamit eh. Sira na yung ano niya eh, yung board niya mismo eh. Itong board niya mismo. So, kaya bumili ako ng Itong module na to guys. So, ang kagandahan sa module na to, naka PD 3.1 siya. Maximum is 140 watts. So, bidirectional po yan guys. So, charge nyo siya rito. Okay? Tapos, ito kasi guys yung input at saka output na po to. So, lalagay nyo yung battery dyan. So, 6S lang to guys, pinaka maximum niya. So, kukunin ko lang dito is 6 lang. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, isa spare parts ko na lang yun. So, naka-series sa 6 yan guys. So, dito guys nakalagay yung battery. Okay. So, hanggang dito yan. So, merong dalawang wire dyan. Tapos, nakakabit siya guys sa ganito. Ito. So, nakalagay siya rito. Tapos, ito guys, nakalagay dito sa may negative. Tapos siya nakalagay dito sa may positive. Nakalagay yan guys. Okay. So, pwede mo siyang gamitin as power bank. So, pwede mo siya gamitin as power bank guys. Pwede mo rin siya i-charge. Pwede mo i-charge yung battery. Okay? Pero, syempre, sira yung BMS nito. So, kaya bumili ako ng BMS. Ayan. So, 6S BMS to. Ayan. Kita nyo guys ha. So, i-repack ko to. Ilalagay ko yung BMS. Tapos yung output ng BMS, ito guys. So, nakalagay yan dito sa may charging module natin. Ayan. Tapos, as ano natin, so, charger na siya or battery, I mean, power bank na siya guys. So, naging power bank na siya guys ha. Gagamitin ko siya guys dito. Ito. Ito guys ay 50 mm or 55 mm. Basta na doon guys, 55 or I mean, 50 or 55 mm na ano to yun? High speed turbojet guys. Ayan, high speed turbojet na turbine. Ayan. So, ano ibig sabihin nito guys? So, ito yung nga pala muna guys yung ano niya, controller. Ayan. Okay. So, ito nakanab siya. So, ito guys, ang ibig sabihin po nito is itong tag dito, air duster ko guys. So, ito guys, maliit na version siya. Ayan o. Oh.
Ayan siya guys. So maliit na version lang yung eto. Tapos ito yung pinakamalaking version niya guys. Kung titignan nyo guys kung gaano kalaki yan. Ayan ang comparison niya guys. Nakita nyo. Ayan ang comparison niya. So tignan nyo ha. Papatong ko siya rito. Ay, hindi pala makikita. Pero guys, ang laki. Napakalaki nito. Ayan. So ito, tignan nyo, ang liit to. Ayan. So halos magkapresyo lang yung loob niya. Ayan guys, oh. So malaki lang tong binili ko. Ito, malaki lang to. So ayan guys. So bale, magiging ganito siya pagkatapos ng mabuo. So magiging ganito yung klase niya. Tapos yung output niya or yung input niya rin, pwede ko i-charge, pwede ko rin siyang gamitin as power bank. So doble yung ano niya guys, doble yung gamit. So pwede ko siyang gamitin as air duster at pwede ko siyang gamitin as power bank katulad nito. Diba guys? So advance ako mag-isip <laughs> guys. So pakita ko rin sa inyo kung saan ko siya ilalagay. So dito ko siya guys ilalagay oh. So ito yung pinakalalagyanan niya, ito yung tubo niya. So ito guys ay andito kasi ako sa US guys, sa mga hindi pa nakakaalam. So makapal talaga siya guys oh. Tigas ng tunog. So dyan siya nakalagay. Tapos may tubo yan. So ang tubo niyan ay naka-dos yung tubo. Tapos ito yung cap sa ilalim guys. Sa pinakailalim niya rito. So isipin nyo guys na mahaba siya. Ayan, so mahaba siya. May tubo pa yan dyan kasi yun ang paglalagyan ng battery. Okay? So 6S yung battery niyan. Kailangan pagsamasamahin ko yan guys. Sorry. So kailangan pagsamasamahin ko yan. Etong charger niya, kailangan nakalagay yan dyan. Ayan guys. Yung battery, kailangan nakalagay din yan dyan guys. Syempre eto, kailangan nakalagay yan sa loob syempre. Ito guys, kailangan na sa loob yan. Magiging ganyan ang itsura niyan. Ayan. Tapos ito, kailangan nakalagay ito rito guys. Dito. Kasi yan yung speed niya guys. Kung gaano kalakas or kung gaano kahina. Ayan. So pakita ko rin sa inyo na kung paano siya guys gumana. So lagay natin siya dito sa may power supply ko. Malakas to guys, promise, napakalakas. Alisin muna natin itong mga to kasi baka, alisin ko muna to guys kasi baka mag-short circuit tayo dito. So ayan. Para may idea lang kayo guys sa next project natin.
Negative. Bawal kasi magkamali dito guys, kasi pagka nagkamali tayo ng lagay, ano ko po, sayang yung ano natin. Yung ito guys, yung controller. Kasi napakamahal din ng controller. So ayan, lagay ko lang to sa may 25 volts. Kasi yun ang max nito ng battery pagka naka full charge. 25 volts, enter. So ayan guys, on na natin. Okay, so paandarin na natin siya guys dito. Mahina pa yan guys ha. Oh. Lakasan natin ng konti. Nakita nyo kung gaano kalakas na guys. Ayan, ang lakas niyan. Maingay siya guys kapag ka malakas na. So ayan. At yan ang magiging project natin syempre. Tapos baka isipin nyo lang yung project ko. Marami po akong project. May project din ako sa version 2 ng Ultimate CB. So version 2 na siya guys. Ang ginagawa ko ay tinetest ko siya rito guys. Ayan no. So naka-synchronize buck converter na siya. Pero hindi ganito yung magiging itsura niya guys ha. So hindi ko pa siya tawag dito, hindi ko pa ipinapakita sa inyo yung final kasi ito yung mismong ano niya guys. Ito mismo yung ilalagay ko, or yung mga component na to guys ay mismo ilalagay ko dun sa may final na board. Tapos ito naman para sa may tag dito, sa may stabilizer. Ito. Para sa 12 volt stabilizer. Tapos ito naman guys para sa may tag dito, sa may Starlink. Para to dun sa may 48 volts Starlink. Syempre. At ito guys, kaya ng 400 to 600 watts. Ayan. So meron yung controller, kaya ganito yan guys, kasi naghahanap ako ng maayos na controller. At kailangan natin tawag dito, mag-diagram ng maayos na circuit kasi pagka pangit yung circuit natin, pangit din ang output ng boost converter or etong stabilizer guys. Okay, ito. Pero ito guys, na-test ko na to. Kaya nito guys sa 15 amps, 5 volts, 15 amps. So magkakaroon tayo available na 5 amps para sa 5 volts. Para sa 5 volts muna tayo guys. So 5 amps, 10 amps, tsaka 15 amps. Okay? Dito sa stabilizer natin, kaya ito up to 20 amps guys. So magsimula tayo sa 5 amps. 12 volts to guys ha. 12 volts, 5 amps, 12 volts, 10 amps, 15 tsaka 20 amps. Dito guys, kaya nito 10 amps. So 48 volts, 5 amps tsaka 10 amps. Magkakaroon ng available. At nga pala guys, lahat ng mga module na yan guys, yung magiging module ay ilalagyan natin ng cooling fan. So meron siyang active cooling fan. Ano ba ibig sabihin ng active cooling fan? Kapag ka mainit na yung, sorry guys, pagka mainit na yung board or mainit na yung component natin, itong active cooling fan ay automatic mag-on. So hindi nyo na kailangan ng switch para siya mag-turn on ng manual. Ito guys ay automatic na. So pakita ko sa inyo yung dito, pakita ko sa inyo yung ano niya, yung circuit niya guys, or yung board. So ito yan guys. Okay. So ayan siya guys, meron siyang buck converter at meron siyang temperature sensor yan guys, ito. So gumamit ako nito guys kasi ito ay ball bearing. So ito guys, nakadikit yan dito. Ayan. Tapos ito, nakadikit din yan dito. Or kahit anong gamitin nyo dito sa dalawa, or ako pala guys, kahit anong gamitin ko rito sa dalawa ay pwede. So ito kasi guys ay may kamahalan yung ganitong itsura. Ito ay mura yung ganitong itsura. So wala namang pagbabago guys. Mas mabilis lang ito magpalamig ng mainit na board guys. Ito is tama lang siya guys. Saktong-sakto lang. So kasi malaki yung ano niya oh, yung cooling fan niya guys. Makita nyo, mas maliit kasi ito eh kung titignan nyo mabuti. Ayan guys. Kaya mas mabilis to. Tsaka mas maraming ano to, tag dito. Paano ba sabihin? Yung pinaka-radiator niya guys, mas marami. Ayan oh. Mas maraming plate. Ito guys, ano lang to eh. Halos tinanggalan lang to ng, or pinutol-putol lang to yung mga ano na ito. Pero aluminum to guys. Ayan. So, ayan, aluminum, aluminum. Ayan guys. So, at least alam nyo lang ng mga susunod kong mga project. Hindi po ako naka-standby lang dito na walang ginagawa. So, gumagawa po ako ng mga circuit ko para siguradong sigurado na tama yung gagawin natin guys for the next or for the future project natin guys. So, at least alam nyo lang. Okay? So, ayan guys, at kung nagustuhan nyo yung video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click the notification bell button. Click nyo all guys. Bye. Peace.